Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers, ay i-share ko po sa inyo itong isang ideya kung saan tayong mga backyard hog raisers ay magkakaroon ng malaking kita. Pero bago po tayo magsimula, para sa ating mga ka-farmers na bago pa po sa ating channel, please subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So, ngayon mga ka-farmers, andito tayo sa ating munting babuyan. At feeding time po ng ating mga baboy. Ayan. Family po kami dito ngayon mga ka-farmers kasi it's Sunday. So, yung asawa ko po yung magpapakain ng tanghalian. At kasama ko din ang aking nag-iisang anak. Ayan. Say hi, Ona! So, ito na yung mga alaga natin mga ka-farmers. Ayan. Ganyan na po sila kaingay pag hindi nabigyan agad ng pagkain. Okay. So, itong tatlo natin dito mga ka-farmers, pwede na po natin silang ibenta na pang lechonin. Ayan. Pag-ayos ako nun naslaglalog lang ka kay grabe sila kalingasa. Ayan, so today, sinisimulan na natin silang i-wet feeding mga ka-farmers. Ayan, so wala pong problema kasi ang lakas nilang kumain kahit naka-wet feeding sila. So first time po nilang mag-wet feeding ngayon. So ayan, nag-aagawan pa mga ka-farmers. Then yung andito, hindi pa po sila nag 1 month mula mabili natin mga ka-farmers. So ayan. So yung ideya po mga ka-farmers na gusto ko pong i-share sa inyo ay itong tinatawag na forecasting. So, hindi po lahat sa ating mga backyard hog raisers ay alam po itong forecasting. Then, meron ding iba mga ka-farmers na posible pong nakapag-apply na nito. Ang forecasting na binabanggit ko po mga ka-farmers ay ito yung mag-aalaga tayo ng baboy dahil meron tayong pinaglalaanan na okasyon tulad ng Christmas, New Year, Fiesta mga ka-farmers. Kadalasan kasi mga ka-farmers, kapag merong okasyon tayo na pinaglalaanan, Makapagpresyo po tayo ng mataas-taas sa ating mga baboy. So yan po ang ideya mga ka-farmers na gusto ko pong i-share sa inyo dahil marami na pong mga backyard hog raisers na nagsasabi na wala na daw po silang kita sa pag-aalaga ng baboy. So nalulugi na daw po sila kaya marami na po yung nag-stop. Pero kung i-try po ninyong gawin ang forecasting mga ka-farmers kung saan pwede kayong mag-alaga ng baboy kapag meron pong pinaglalaanan na okasyon ay pwede po yon dahil makapagpresyo po kayo ng mataas-taas sa inyong mga baboy kapag ganyan mga ka-farmers. Dati mga ka-farmers, meron po silang sinasabi na merong buwan na mahal daw ang presyo ng baboy at meron ding buwan na mura ang presyo ng baboy. Pero I don't think mga ka-farmers kung applicable pa po ba siya ngayon. Dati kasi kapag panahon ng graduation, ang sinasabi nila ay mura po yung baboy dahil marami po yung nagbebenta ng baboy mga ka-farmers para ipambayad sa tuition. So kung kayo po ay mga backyard hog raisers tulad namin mga ka-farmers, pwede nyo pong subukan na mag-alaga lamang ng baboy kapag merong paparating na okasyon. Tulad namin mga ka-farmers, meron na po kaming inaalagaan ngayon pero hanggang panglitsunin lang po sila. So ayan po sila mga ka-farmers. Ayan, kakatapos lang po nilang kumain. So, yun lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video na para sa ating mga backyard hog raisers na tulad namin, pwede nyo pong subukan ang technique na forecasting para magkakaroon din kayo ng malaking kita. Yun lamang po ang mai-share ko for today's video. Sana po ay subaybayan nyo palagi ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe, pag-click sa notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag nyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!